Hindi lahat yan maiintindihan. So, ibig sabihin ate, lahat ng mga aso mo dito, lahat yan, nirescue mo lang.
Ayan, Brownie. Ito naman si Kikay. Iniwan ng may-ari, pumunta ng Cavite. Ito si Kiray, nasimot ko yan sa kanal. Nakasimot sa timba.
Para sa inyo ito, ate.
Salamat.
Ngayon lang ako nag-intro. Andito kami ngayon sa Tiaong, Quezon. Pero ang punta po namin sa Atimonan, Quezon. Bale, meron kasi ako nakitang nanay. Nagba-vlog-vlog po siya, pero bago pa lang yung himpilan niya. And sa Facebook lang siya nagpo-post. Ang content po niya, nag-rescue po siya ng mga galang aso. Nagustuhan ko siya kasi napakatiyaga niya magpakain, ang tiyaga niya mag-video. So, tahan ko siya. Anyway, may mga nagbibigay rin naman sa kanya kahit paano, pero ano, at least madagdagan. Yun. So, bali uuwi si mama ng Quezon dahil birthday po ng lola ko. Malapit na yun sa Atimonan. Sinet up ko na rin talaga para maisabay ko si mama. So, kumakain sila dyan. Medyo nakaramdam lang ako ng irita dito sa kinakainan namin. Mas mahal pa sila sa ano, restaurant yung atado ng pagkain nila. 100 pesos yung atado ng ano nila, ulam nila. Wala pang kanin yun, partida. Hindi ko na i-mention kung saan kainan to, basta dito sa Tiaong. Hindi naman sila pwede magsabi na di sa iba kayo kumain. Hindi pwede yun. Alam nyo na kapag overpriced kayo, sala yun. Kano po yung kape nyo? 25 pesos. Ganito kalit. Order pa rin ako ng mami. Ito, 80 pesos to. Dami rin kami, pero kumain pa rin kami talaga. <laughs> Tinodo pa rin namin. Hindi bagay, nakakape ako tapos may mami. Malat.
Tablet.
5 kilong pagkain ng dogs. Tapos, bibili ako ngayon ng pinakamurang bigas. Mas makatipid siya kasi sobrang dami po talaga ng aso nila. So, tuturuan ko din siya ng mga idea. Ito po yung... So, balik kulang yung chillers. Hanap pa kami dun sa kabilang tindahan. Alimat ka lahat. Tingin pa tayo dito. Asa mukhang magaganda yung bigas nila dito. Wala kayong NFA? So, chillers, wala na kami nahanap kagaya nung kanina. Pero dito, meron din ditong 45 kilo. Pero mas maganda yung bigas. So, bali, dinagdagan ko pa ulit. Bali, naghahanap ako ng mga bituka ng isda. Yung kasi yung ginagawa ko nung kila Hilton sa taas dati, nung out of budget pa talaga kami. Kaso, walang isda ngayon kasi ang oras, alas 12 ng tanghali. Bibili sana ako ng marami. Ituturo ko na lang din kay ate. Pero hindi sa lahat ng aso pa pwede yung ganun. Baka kasi may magsabi sa inyo na, ay hindi pwede yan kasi ano, malangsa, ganyan, magkagalis yung aso. Hindi ah. Si Hilton nga eh, mas gwapo pa sa inyo eh. Charot, mga aso namin sa taas, makikinis pa sa akin. Pero yun ang kinakain nila before. Bibili ako ng kalabasa. Kalabasa, iba't iba. Sige po ate, kunin ko. Sa may mga bili. Dito na lang no? Ayan, ayan sa ate.
Problema, hindi ko rin naman napakain yung mga aso doon at walang tao.
Sinasabi ko na rescuer natin dito sa Atimonan. Ito makita yung mga dogs nyo.
Ay,
Nakatali naman po. May nakaalpas din.
wala. Ay, yung isa kasama ng aking anak.
Mukhang hindi sila galit. Hi! Buti nga kayo, paano may taong ganyan katulad ninyo dito eh. Kasi hindi lahat yan maiintindihan. Wala, nakakatakot.
Ay, tahimik! Ay, boy! Ayan. Maingay, ha?
Shout out sa mga dog lovers dyan, baka naman.
Ito yung bagong kuha namin sa pound.
Ah, okay.
Chichay. Chichay.
Yung mga ganyan tali ate, medyo delicates po yan.
Ito, kain niya, binubugbog namin.
Pwede silang mabikti. Grabe talaga mga tao, no?
Tapos nakuha ko yan.
Hindi naman kayo inaano, ba't bubugbugin nyo? Diyos, talaga si Chichay, yan yung ano, ito yung talagang nalang mag-trending. Yung masungit siya, oh.
2 million views na yun, mahigit.
Oo. <clears throat> Kagawad, kapitan, baka naman, suportahan natin sa Ate Rubilin po.
Ito naman, ma'am, si Jabar.
Ay, yan talaga, malulupit ang pangalan, ano?
Baby-baby ko yan. Tapos ay kinuha ko siya, ano, tinali ko muna, pinagpahinga ko, niliguan ko, tapos pinakain ko ng kaunti.
Buti gumaling siya.
Kasi alam ko gutom na gutom siya eh.
Oo. So, ibig sabihin ate, lahat ng mga aso mo dito, lahat yan, nirescue mo lang.
Yung mayroon pa ako sa loob, yung tinapon sa kanal, yun ang unang-una kong aso at saka yung isang, yun o, yun o.
Tamo, tinapon sa kanal.
Kita ko pa mamasada nakasilid sa timba.
Oo, oo. Ang dami niyang aso dito.
Yun o, yung isang yun.
Tsaka ano, ang hirap dito sa bahay ni ate kasi yung sitwasyon, walang tubig. Wala silang tubig dito na nawasa. Nag-iigib po kayo, di ba?
Ulan ng ilang araw, may tubig kami doon sa sapa. Kaso ginagamit nila doon. Pag gagamitin ko, hihiramin ko na lang ulit.
Oo.
Pero nung mga nakarang araw na puro init, nag-iigib ako. Pag tag-init, nawawalan kasi ng tubig, kaya ako nag-iigib.
Mm.
Yan.
Sa totoo lang, Chillers, hindi niyo ako masisisi na talaga may pinipili lang po akong tulungan na tao.
Wait lang, mama.
Di ba sinabi ko sa vlog na hindi ko nga alam kung may nasaktan doon na mas pinipili ko pang tulungan ang mga aso at yung mga taong tinutulungan yung mga aso na hindi ko alam kung medyo iba sa paningin ninyo or sa pandinig ninyo, pero yun ako. At hindi po mababago yan. Ay, cyber siya. Oo.
Ito'y puno ng galis noon na walang payat na payat.
Mm.
Nakita ko pa mamasada ito, namamasada ako.
Mm.
Tapos nung umpisang siya pinakain ko, laging napunta sa pilahan namin, doon sa may retriever na din ako. Tuwing hapon, pinakakain. Hanggang sa nahulog siya doon sa ginagawang CR, yung malaking hukay. Ito po ay nasilo din.
Nasilo din.
Pagkatapos ko siyang pakainin, sige, bakit po ba kayo huli ng huli ng aso? Kahit gabi, huli kayo ng huli.
Mm.
Yung kagawad.
Kasi ate, ano, bawal po kasi talaga ate. Delicate po kasi yan. Delikado, ang aso pa rin yan eh. Pag nakakagat yan ng tao at may rabies yan, o makakagat siya ng kapwa niyang aso, hahawa-hawa yan. Po ang paraan nila para maiwasan. Ang may kasalanan po talaga dyan, hindi yung nagsisilo.
Yung tao.
Yung may-ari ng aso.
Kaya nga po ay.
Nag-aaso sila, hindi nila tinatali, hindi nila inaalagaan.
Buti kinakaya nyo ate, no?
Bali, ang nandito pa eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, 10 pang mahigit.
Baka may mga gat eh.
Ito po si Brownie. Ayan, Brownie. Ito naman si Kikay. Ito si Kikay, 7 na ang nakagat nito eh, bago ko na-rescue siya. Siya ay pinasilo doon sa Grand Terminal dyan, yung papuntang Alabat, kasi nangangagat. Pero nung ipinost ko siya, may isang nag-sponsor sa kanya, si Ma'am Cora. Siya ay pinakuha sa akin sa pound. Pero yan, ang bait nito dito, di man siya nangangagat.
Kailangan nyo lang talaga ate ng ano, suporta. Kasi yan, yung sipag kasi nasa inyo na eh.
Tapos ito pa si Sky. Sky! Walang ilaw. Ito si Mikey. Tapos may isa pa doon si Itim na tuta. Ayun o. Tapos ito po si Marty. Si Daga po ito. Nayan po si Digong. Tulog po si Digong. Oh, Digong. Tapos na ito naman po si Whitey. Whitey. Ito naman po ay si Tipo. Yan, si Tipo. Kikay. Daga. Ito si Liit. Yan, anak na yan ni Whitey, yung isa kong rescue. Ito naman si Bongo. Bongo. Ito yung tinapon sa, ano, tuta pa sa dagat. Ayun, ito si Bongo. Ito, ang dami kong tuta, oh. Oh, yun, oh. Gutom na yan, kaya nag-iiyak. Di pa kasi sila nakain. Ito si Kara. Kara. Ito si Kara, iniligaw ng may-ari dito. Tapos ito naman si Sasi, iniwan ng may-ari, pumunta ng Cavite. Ito po si Sasi. Ito si Kiray, nasimot ko yan sa kanal. Nakasilid sa timba. Ito naman po ay, ito si Tensley, ay yung bahay namin, oh. Binag-ana ng kawayan. Ayan, oh, bulok na, oh. Lugso na. Ayan, oh, binagsak ng kawayan. Ito po si Kiray. Tinapon, nakasilid sa timba. Yun naman po si EI. Iniligaw ng may-ari kasama yung mga anak. Ito si Kara. Ito naman si Tensley. Dating galisin niyaan. Ilang taon na ito. Sin, walang balahibo, sinisipa ng mga nadaang nakamotor, yan. Dahil ano daw ay, babaho at puno ng galis. Ito po yung bago kong rescue. Ito oh. Yan oh, si Chocho Galisin. Isang araw lang yan, si Chocho. Yung bago kong rescue. Ayan, ang dami nila. Ito si Bibi ko Jabar. Ah, Bibi ko Jabar. Jabar, Jabar. Ay, ito pala si Balbon.
Sige, sige.
Balbon. Banbon, Banbon. Ito si Balbon. Ito naman si Boylet. Ang Boylet, Boylet na makulit.
Ano na gusto rin yan?
Anak na siya nun, no, ni Kiray. Yung isa kong nasimot na nakasilid sa tinapon. Ito, simot ko lang din yung maliit na yan. Ito si Balbon. Kapatid ito nun. Yan, si Balbon. Pinabayaan ding masilo. Ito, kapatid niya yan.
Ito yung mabait. Ano nga, bebe? Ang bait nito. Bago, tatlong araw pa yata ito dito. Magkapatid sila noon. Pinabayaang masilo.
Ayun, so yan si ate, ano, Robilin. Ayaw ko maging ipokrita sa vlog na to, no? Pero kaya ko po to talaga pinuntahan si ate kasi gusto ko talaga siyang matulungan.
Mga malaga.
At kahit konting budget lang, malaking tulong na po yan kay ate. Yung tindahan niya na maliit, ayan yung pinakang hanap buhay po niya. Medyo tumutumal po ngayon kasi nga sa mga aso nire-rescue niya, natatakot. <laughs> Eh kahit naman ako matatakot akong bumili ng ano sa kanya, tinda niya. Yung binili ko po kanina, ibibigay natin kay ate para po sa mga dogs. Tinan mo naman to, kawawa. Sa nakikita kong sitwasyon dito ni ate, alam ko yung dapat gawin dito.
Dapat
Oo, dog food yan, 5 kilo. Tapos, bigas po yan na 15 kilos. At saka, kalabasa. Kudo magbibigay po tayo ng counting cash kay ate. Yung mga bituka ate ng isda. Wag lang pala bituka, yung hasang lang. Pwede yun sa kanila, pero hindi lahat ng aso pwede dun, ha? Tulad ng yung mga galis-galis, dapat bawal muna yan.
bawal.
Pero pwede po yun, kasi yung mga aso ko, mga gwapo yun. Pero yun dati nilang pagkain. Ay, sa dami po kasi niyan, malaking budget yan. Mahirapan kayo. Kailangan talaga matalino kayo sa pagpakain sa kanila. Ito, ihalo nyo lang to ng konti. 2,000 pesos. Siya na ang bahala para sa inyo to, ate.
Salamat po.
Pinapaalis na siya dito. Hindi niya kayang umalis agad-agad kasi nga yung mga aso, paano niya ililipat? At saan siya lilipat? Kawawa naman, hindi mo kaya iwanan niya. Iiyak ka dyan.
Ay, hindi talaga. Mga napamahal na yan sa...
Ito yung ano, medyo parang malagkit.
Hindi, sabihin.
Yan.